Magandang araw mga ka-OFE at nandito na naman tayo sa labas para bumisita ng mga SGpreneur. So nandito tayo ngayon sa Luci's Kitchen with Ate Ronette. So ayun.
Hi, hello po. <laughs>
So Ate Ronette, syempre, kailan nga ba nagsimula ang Luci's Kitchen?
Nagsimula siya last, if I'm not wrong, July 2021. It's during still pandemic ba?
Oh.
Noon, oo.
So bakit napasok si Ate Ronette sa food business?
2021. Siguro sa passion, siguro sa family din, because mga titos, titas, lolas are all good cooking. So, tapos HRM graduate ako sa Philippines. And then, nag-study ako ng culinary dito sa Singapore.
Dito sa Singapore. Okay.
So, from day one I entered Singapore, nasa F&B na ako.
Ayun. And since nandito na tayo sa food business, ano, meron ka bang memorable experience sa pagnenegosyo?
Kaya, dito ako na. Madami, because I failed thrice. All food business yon. I started 2008. I opened a food stall sa Kopitiam near our place in Sembawang. Second is I opened a restaurant in the Philippines for 3 years lang yon. So, hindi rin siya nag-succeed. Then I decided to come back here to work for in the restaurant. So, nag-work ako sa Marina Bay Sands sa level 57. Oh yeah, the Sky Park. Yung restaurant doon. Unfortunately, nag-pandemic. So, isa ako sa mga natanggal. <laughs>
Ayun. So memorable talaga siya, no?
Oo.
<laughs>
That's when I started Luci's Kitchen online. I'm selling online sa Paluto sa SG. Yun. So, doon siya nag-start.
Ayun. Ayun. So memorable talaga siya, no?
<laughs> Yes.
So ayun, since napakaganda ng story, no? Paano nag-umpisa yung Luci's Kitchen.
Oo. Oo.
So saan nga ba matitikman and paano nila mapupuntahan ang Luci's Kitchen dito sa Singapore?
Luci's Kitchen is located at Lucky Plaza. We have a unit at level 4 also, 04, 43, and 44. And of course, here at level 2 at 025859.
Ayun, salamat mga ka-OFE. Kita-kits ulit tayo sa SGpreneur.
Thank you so much.